Mabuti man o masama sa mata ng bata, nagiging tama. Kaya't napakahalaga ng maayos na paghubog sa kanilang pagkatao, lalo na sa mga unang taon ng kanilang buhay. Batid ito ng mga komunidad sa Buguias, Benguet, dahilan upang makipagtulungan sila sa DSWD KALAHI-CIDSS para bigyan ang kanilang mga anak ng magandang simula para sa kanilang kinabukasan. Magandang umaga po sa lahat ng ating manonood. Isa na naman pong larawan ng inspirasyon ang ating masisilayan ngayong linggong ito. Ako po si Director Aldrin Fermin ng DSWD Strategic Communications, ang inyong lingkod para sa mga kwento ng pag-asa at pagbabago.
Isa ang bayan ng Buguias sa may kahali-halinang tanawin sa Hilagang Luzon. Tanyag ang lugar na ito sa mga sariwang gulay at iba pang pananim. Higit sa lahat, mayaman ang bayan sa kultura at kaugalian na nais ipamana ng mga nakakatanda sa susunod na mga henerasyon. Kaya naman hindi nila pinalampas ang pagkakataon na ibinigay ng Department of Social Welfare and Development na makapagpatayo ng Child Development Centers sa Barangay Natubleng at Amgaleyguey sa ilalim ng Kapit-Bisig Laban sa Kahirapan, Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services o KALAHI-CIDSS.
Bali, yung lupa, binayaran ng barangay ng 250,000. 250 square meter din ito. Yung cost ng building is 1.2 something yung sa second cycle. Marami kaming experience nung bago mapatayo ito kasi volunteers, marami din ang kailangan. Maraming seminars before na-grant ang pera ng Kalahi para sa project na ito.
Yung Child Development Center natin sa Natubleng, nag-start siya ng 2016, na-complete siya ng 2017. Yung project natin na yun is parang collaboration ng buong community with the BLGU. Meron tayong tinatawag na community volunteers na from the community themselves. So sila yung nag-organize ng kanilang mga volunteers na sila rin yung nagtrabaho ng mga papel from procurement, from social preparation to closing, sila yung nagtrabaho nun.
So from procurement, na-train natin yung mga volunteers natin para i-process yung procurement nila. Kaya they were able to build up yung center nila na ganun kaganda at ganun ka-quality. Yun kasi yung purpose kasi natin yung program na i-empower yung mga tao.
Look at me, look at me, I'm a butterfly. Oh, ah, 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 oh, ah, ah, ah,
Sa una lang kasi is there is an non-involvement of our elected officials from the barangay, yung sa munisipyo. But they found out yung mga nagli-lead ng program na hindi na kayang mai-organize yung mga tao kung wala yung mga barangay officials. So it changes and then the barangays got involved. Then later on, we come to support also and kami ang moral support saka yung mga advices sa mga tao kasi it's a new program to them, hindi sila sanay sa mga yon. So with the assistance of the municipal officials and the department heads, kaya nagkaroon ng smooth na transition ng project.
Mahigit 30 volunteers ang nagtulong-tulong para maipatayo ang Child Development Center sa Barangay Natubleng taong 2016.
Nang matapos na ito, malaki ang naitulong sa amin. Wala kami kasing building at humihiram lang kami ng pinag-anuhan ng mga pupils ng daycare.
It's very important because if you have daycare center in the community, at least the children can go in the daycare center. So they are familiarized with the colors and most especially the values. Because we are not supposed to teach the alphabets, and some parents don't have time to teach their children. So Child Development Center is very important in a community. Siyempre, matulungan din ang mga parents because they will leave their child here and then they will have their laundry, cook for the family, and they can go also to the garden and help their husband.
Aside from dun sa araw-araw na pagpasok nila, syempre nakakagaan din kasi once na pumasok sila, syempre may time na din ako sa trabahong bahay o sa gawain sa pagsasaka. May time na ako na magtanim, ganun, mag-propagate, ganun.
Tinulungan din ng KALAHI-CIDSS ang Barangay Amgaleyguey na mapakinabangan ng humigit kumulang 20 bata kada taon ang gusali na dating isolation center ng nagdaang pandemya.
Maganda rin kasi pinagamit yung dating isolation center. Pero ngayon na tinurn over na kaya talagang daycare center na po. Mahalaga kasi sa mga bata, Nagsisimula pa sila eh. Yung 3 years old na, doon na nagsisimula yung mga brain nila, yung development ng brain. Kaya mas maganda pong turuan sila ng mas maaga. Habang lumalaki sila, nade-develop na yung brain nila. Hindi lang laro ng laro.
Sunny, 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 sunny in the sky. Sunny, sunny.
Nagpapasalamat kami po sa talagang pagtulong nila sa amin dito sa magandang isolation room na maiko-convert po sa daycare center.
Layon ng KALAHI-CIDSS na tugunan ang pangailangan ng bawat komunidad gaya ng mga daycare center na magsisilbing unang hakbang ng mga kabataan sa edukasyon.
The project of this Kalahi benefit the community because we have our own Child Development Center, because before we always transfer. So the development that we have, we just leave it there. But this time that we have this Kalahi building, we can improve it and we will not leave again. When the community requested for a daycare center, we are so fortunate that Natubleng is one of the beneficiary of this Child Development Center. I love you, Daddy, my dear sweet Daddy. I love you, Mommy, my dear sweet Mommy.
Po, malaking tulong po sa araw-araw po na pagpasok niya sa daycare center. Araw-araw din naman po na may improvement. Kung dati, hindi sila interesado sa mga tinuturo. Pero nung once na pumasok na sila sa daycare center, mas sinusunod pa <laughs> nila yung daycare worker. Kapag tinutulungan mo silang magbilang or magsulat, hindi ko naman teacher, ganun. Sa school lang to kasi tinuturo ni teacher, ganun.
Malaki ang pagpapahalaga ng komunidad sa edukasyon, kaya sa murang edad ay inuumpisahan na papasukin ang mga bata na edad 3 sa mga Child Development Center.
I want to express my thanks to the DSWD for giving us this Child Development Center owned by the barangay. We are glad because we are near the elementary school, so they will be familiarized where they will go after the daycare. We are so glad because we are one of those barangay that has a Child Development Center funded by the Kalahi.
Ang masasabi ko lang sa DSWD, maraming salamat. Sana tuloy-tuloy na may ibibigay na mga proyekto para sa ikaunlad ng aming barangay.
Malaki ang kontribusyon ng KALAHI-CIDSS para mailapit sa malalayong komunidad ang mga Child Development Center na inaasahang huhubog sa mga bata tungo sa magandang bukas.
I encourage my co-daycare workers within the Philippines <laughs> to continue to do their responsibility as Child Development Center and molding children, because we are the first in teaching about values. We are building the foundation of the children because in Proverbs 22 verse 6, it says that train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. So the values that we will be teaching, the children will not forget. They will become old, but they will still remember the good lesson that we will be teaching.
Pangarap ng bawat nakakatanda na isalin sa mga kabataan ang magandang edukasyon na hindi kailanman mananakaw ninuman.
Mahalagang mahalaga po kasi ika nga nila, ito lang po yung yung tanging mapapamana <laughs> sa mga anak kasi lalo na po itong pinakaunang step nila para po sa kanilang edukasyon, kaya napakahalaga po.
Siyempre nagpapasalamat po kami kahit yung mga building namin maliliit pero ginagawa niyo ng paraan, tapos yung mga kagamitan namin nagtuturo, mga play materials nila, pino-provide ninyo, yung mga feeding nila, meron din. Salamat din po sa inyong lahat.
Sa malalayong probinsya at bayan, sinong mag-aakala kahit pa ilang kilometro ang pag-akyat at baba ng bundok ay kanilang susuungin? Dahil sa kabila ng kanilang mga sakripisyo, tiyak na sisibol ang ginhawa at kaunlaran mula sa itinanim na pundasyon tungo sa magandang kinabukasan.
Akayin natin ang mga bata sa landas na tama nang sa ganon hindi sila mapariwara sa kanilang pagtanda. Mahalaga na hubugin ang magandang pag-uugali ng mga kabataan sa murang edad, bagay na maibibigay ng Child Development Center ng DSWD sa iba't ibang lugar sa bansa, tulad dito sa Buguias, Benguet. Ako po muli si Director Aldrin Fermin na nagpapaalala na sa bawat hamon ng buhay, ang DSWD patuloy ninyong kaagapay. Hanggang sa susunod na Martes, abangan muli ang mga kwento ng pag-asa at pagbabago.
Child